Okay mga boss, first time kong gumawa ng paghahati ng lupa dahil hindi din naman ako geodetic engineer. Pero sinubukan ko rin dahil kahit papaano, ang surveying ay pinag-aralan din namin sa drafting, particular sa pagplot ng lupa at pag-compute ng area. At masasabi ko rin na ang paghahati ng lupa ay parang gumagawa ng floor plan ng bahay na kailangan ma-maximize ang space. So napakahalaga na mahati muna ang lupa bago magpatayo ng bahay ang sino mang magiging kaparte nito para mailagay sa tamang location ang bahay at hindi makaapekto sa paghahati para ma-maximize din ang lote. Kasi kahit malaki ang lote, kung hindi mailagay sa tamang location ang bahay, hindi rin mamamaximize ang area. So base sa technical description na nandito at nakasulat din naman ito sa titulo ng lupa, ito ang shape yan, at orientation ng lupa. Bali mayroon itong 7 muhon, ayan, at bawat side ay may specific na haba. Ang pinakamaiksi ay 15.1 meter at ang pinakamahaba naman ay 129.55 meter. At ang kabuuang laki ng lupa ay 5,484 square meter. So medyo malaki din kasi lagpas siya sa kalahating ektarya. Mapapansin nyo mga boss na itong lupa ay irregular shape, kaya medyo challenge ang paghahati nito dahil sigurado may magiging part din dito na magiging irregular shape din. So bale itong lupa na to ay hahatiin sa 6 na magkakapatid. Pero ibabawas ko muna yung area para sa tenant na o dating katiwala o katiwala ng dating may-ari ng lupa. At nakatayo na ang bahay dito banda. Ayan. Ang una kong ginawa ay naglagay ng kalsada na magiging access sa lahat ng magiging parte ng lupa. At ang area na makukover ng kalsada ay ibabawas ito sa area ng paghahatian. So nilagay ko ang kalsada sa bandang gitna ng lupa dahil na-anticipate ko na magkakaroon ng 3 parte dito sa bandang kanan at 3 parte din naman dito sa bandang kaliwa. Ayan. Sinagad ko naman dito yung kalsada sa point na to. Ayan. Para ito na rin ang maging boundary at control para dito sa kanang side.
Dito ko nilagay ang entrance ng kalsada dahil dito sa side na to, malapit ang barangay road. Ayan, at ang ginawa kong lapad ng kalsada ay 5 meters. Ayan. Minimum ito para sa two-way private road. At ang lapad naman ng sidewalk ay 1.2 meter. So, ang total na open space o open na lapad para sa kalsada kasama ang sidewalk ay 7.4 meter. So, ang ina-anticipate ko rito ay makapagmaniobra yung mahabang sasakyan, kamukha ng pick-up na ang haba niyan ay umaabot ng 5.5 meters. So, kahit papaano, kung ganito ang lapad ng open para sa kalsada, 7.4, so makapagmaniobra siya. At kung may bakod man na dito yung may mga magiging bahay, at least bago pa tumama yung puwitan o unahan ng sasakyan, eh tatama na yan doon sa pinakang curve ng sidewalk. So, bali, ito na yung naging partihan ng lupa. Ayan, so nahati na natin sa 6. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, so ang bawat part ay may parehong laki na 693 square meter. Ayan, so mapapansin ninyo na meron ditong dalawang talagang masyado ang pagka-irregular shape. Ayan, so ito. Ayan. So at least ang pambawi lang nila dito ay malapit sila sa entrance. Ito naman yung magiging lupa ng tenant. Ito 203 square meter. At ito naman yung magiging open area. Ayan. O open space para sa recreational. Ayan. Pwedeng maglagay dyan ng maliit na clubhouse o kaya mini park. Ayan. So sa pag-develop ng isang residential lot na kamukha sa isang subdivision, required na maglaan ng at least 30% open area kasama na ang area ng kalsada. So kaya kung ito-total natin lahat dito yung lote maliban sa open space, ang magiging house lot area nito ay 4,361 square meter. At yung open space naman, kalsada, at saka itong open area, ang total area niya 1,123 square meter, which is lumalabas 20% of total area. Yan. So, hindi pa siya umaabot dun sa required na at least minimum 30%. Kasi nga, ang kinukonsider pa lang natin dito ay itong major road.
Ngayon, kapag nagpa-subdivide na ang bawat may-ari nitong lupa, ganito na ang magiging layout. Ayan, so base sa laki ng bawat lote, pwedeng hatiin sa apat pa na parte ang bawat lote. Ayan, so na ang laki naman ay mula 50 square meter, ayan, at ang pinakamalaki ay 80 square meter. So para matayuan ng bahay. At magkakaroon din yan ng kalsada. Ayan. Okay. So bawat parte din niya ng lote magkakaroon ng kalsada. Ayan, para maging access ng magiging subdivide na lote. So kapag napa-subdivide na ang lahat ng unang parte ng lote, so at magkakaroon ng kalsada sa gitna, ang magiging usable na lang na lote ay itong may mga kulay. At ang magiging total area nito ay 3,448 square meter. At ang kanyang magiging open space naman, ito yung major road, yung open area, kasama na rin yung mga minor road sa bawat lote. Ang magiging area ng open space ay 2,036 square meter. So, equivalent yan sa 37% of total lot area. So, at least, pasok na tayo dun sa required na 30% minimum na open space. Okay? So, mga boss, ito na ngayon yung magiging hati ng lote. Ayan. So, at least, kung merong ganito, mayroong reference yung bawat magiging may-ari ng lote. Let's say, ayaw pa niyang ipasubdivide yung kanyang lote. At least, naka-anticipate na ganyan yung magiging hatian. Kung isa-subdivide niya, at least kung magpapatayo siya ng lote, kahit dito lang sa isang magiging parte ng subdivide, then the rest ng space, pwede niya munang taniman. Yan, kung wala pa naman, wala pang magbabahay na magiging anak niya, o kaya malapit na kamag-anak, o kaya naman kung hindi pa naman wala siyang plano pang ibenta yung lote, hati-hatiin, at least ma-maximize niya ng tama yung kanyang lote. At kung magpatayo man siya ng bahay, eh talagang naka-prepare lang para sa isang plot na isang, kumbaga, lot, plot is lot sa isang slot na lote. Ayan. So, kasi kung walang ganitong reference, let's say dito sa pagitan ng dalawang lote siya makapagtayo ng bahay, so masasayang kaagad yung space ng lote. Okay? So, yun lang mga boss. Medyo maganda rin pala itong paghahati ng lote. Parang, kumbaga, yun nga sinasabi ko, parang gumagawa ka rin ng floor plan ng bahay. Kailangan mong i-anticipate bawat layout para at least ma-maximize mo yung pinakang lote.
Okay, yun lang mga boss at salamat.